Yan, mga gutom na yan, wala pang kain. Right, so nandito tayo ngayon mga tol, sa mga alaga natin. Ayan sila. Hindi sila nakababa dahil maulan at baha dyan sa baba. Ayan yung binababaan nila dyan sa likod ko. Hindi sila makababa dyan. Ngayon, nandito lang sila. At syempre, ito yung madyong natin. Ayan o. Alright. Ayan siya. Yan. Syempre yung isa. Ayun o. Alright. Yan. At meron pa ditong sa taas yung mga inahin. Ayan. Ayan silang lahat. Ayan, mga gutom na yan, wala pang kain. Okay, let's go.